Perfect. Ten years ganyan ang passport ko.
Wala man lang nakaalam na nawawala si Paye. Wow! Kailangan ka ni Noah! Todo yung paano bigyan mo!
Tuluyan na nga bang iniwan ni Paye Galang ang Toro Family? Si Paye ay kapatid ni Papi Galang na asawa naman ng pinsan ni Toni Fowler na si Harvey. Nasaksihan ng mga netizens kung paano kinupkop at inalagaan ni Toni si Paye na parang tunay na anak at kung paano siya naging parte ng pamilya. Hindi na rin lingid sa kaalaman ng kanilang taga-subaybay ang pag-alis ng kasintahan ni Paye na si Kiana papuntang ibang bansa na labis na ikinalungkot ni Paye, na ipinakita sa reality show kung paano niya iniyakan ang pag-alis ng kasintahan. Sa latest episode ng reality show, palaisipan sa mga netizens ang ipinakitang kailangang abangan sa susunod na Sabado kung saan emosyonal si Mika sa pag-alis ni Paye sa bahay at hindi na raw nila ito mahagilap. Napansin rin ng kanilang mga taga-subaybay na walang parte ng interview kay Paye na kadalasan sa lahat ng kanilang episode sa reality show ay isa si Paye sa mga inaabangan ng kanilang taga-subaybay. Napansin rin ng mga netizens ang pagbabago sa intro ng reality show kung saan wala na rin sa Paye. Makahulugan rin ang naging post ni Toni Fowler sa social media kung saan sinabi niya na hindi niya makakalimutan ang mga taong tinulungan, minahal at binuhay niya, ngunit ay iniwan siya. Saad ni Toni ay hindi kawalan ang mga ito at wala siyang planong gumanti dahil mabilis raw ang balik ng karma. Dagdag pa niya ay marami na ring nagsisi na iniwan siya, ngunit ngayon raw ay wala nang babalikan pa ang mga umalis. Buong social media post ni Toni Fowler, hinding-hindi ko makakalimutan ang mga taong tinulungan ko, minahal ko at binuhay ko pero ginago, inabuso, iniwan ako ngayong buntis at mahina ako. Unang-una, hindi kayo kawalan. Pangalawa, wala akong plano gumanti sa inyo pero bilisan niyong tumakbo kasi mabilis si karma. Plus good luck ng walang Toni Fowler sa buhay niyo ha. Madami na nagsisi dyan pero this time wala na kayong babalikan. Umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens ang pag-alis ni Paye sa poder ni Toni. Saad ng ilan sa nagkomento, kaya siguro kumuha ng passport si Paye kasi may plano. Grabe, di man lang naawa sa buntis, minsan lang magbuntis si Mommy Oni tas puro ganyan pa. Sending prayers to baby mommy and baby Tyrone. Sana walang masamang mangyari. Felt sad for Mommy Oni, she cares na mga ungrateful peps, nakakadagdag pa sa stress niya knowing na she's pregnant. They don't even care for Mommy Oni's condition. Gusto ko po magsalita tungkol kay Paye. Hindi nyo rin masisi si Mommy Toni Fowler, Tito Vince. Alam nyo po yung nasa poder ka ng isang tao. Siyempre mag-alala yung isang tao sa'yo, baka kung saan ka mapunta, kung ano nangyari sa'yo sa panahon ngayon di mo masabi.